Ano? Mga kulaog, magandang gabi sa inyo lahat. No? Share ko lang itong video sa inyo. Ako magpapasalamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta at saka siyempre tiwala sa akin. Pasensya na kayo kung madumi ang kamay ko. Ayan, kakarating ko lang kasi sa galing shop. At saka shout out pala sa mga dumayo sa atin kanina na taga Pasig ba yun? Marikina? Tsaka taga Marikina, taga Pasig, yung tatlong Makati, Tatlong magtropa, tatlo, shout out sa inyo.
Makati.
Tsaka taga Dasma, Cavite, kanina dumayo sa atin. Tapos taga Cavite, Cavite City pala, shout out din sa iyo, idol. At sa mga lahat ng tropa, shout out sa inyo lahat. Kaya ako magpapasalamat sa inyo kasi kundi dahil sa inyo, hindi ako makakabigay ng ano sa anak ko, regalo sa anak ko, madalit sabi, kasi magpapasko na. Siyempre, hindi ko naman maibigay sa kanya kasi nga, kundi dahil sa inyo, gawa ninyo, yung siyempre tulong nyo sa akin, dahil sa tiwala nyo, ayan, mabibigyan natin. Ito naman, bata pa talaga tong anak ko, ay gusto ko sana, ay wag muna. Pero gawa nga ng mga pinsan niya, kaklase niya, eh meron daw. So ngayon, pinag-isipan naming magaling kung pwede na ba. Pero ito, kaya ako lang shinare sa inyo kasi ang anak ko talaga, hindi yun nagbabaon ng pira. Ang pinabaon lang namin dyan, tinapay, at saka ayan, tubig. Kasi hindi nga niya, kumbaga madalit sabi, eh, sinanay namin na gano'n na walang pera na dadalhin. Iniipon niya kasi nga ibibili daw sana ng bike. Ngayon, pinag-isipan namin kung bibili ng bike, eh, nagbago ang isip. Yun nga, gusto niya, yun nga ang bibilhin. Gusto niya, eh, ayaw pa nga sana namin kasi masyadong bata pa. 8 years old pa lang. So ngayon, nakaipon kami ng konti dahil nga sa inyo, nandiyan kayo. Kasi hindi kami makakabili kung hindi dahil din sa inyo mga idol. Kaya ako nagpapasalamat sa inyo. Tsaka advance Merry Christmas and Happy New Year ano, sa lahat. Ito pa lang anak ko, tatawagan natin. Ayan mga kalog, ito pa lang anak ko, nag-iisa lang to. Ito kasi, wala tulong talagang baon ng pera. Laging tinapay lang, pinabaon namin tsaka tubig. Tapos unang-una, magaling din to sa school. Kaya siyempre, gusto nga niya magkaroon ng ganon, bibigyan namin. Ano bang gusto mo?
Ha? Lakasan mo. Cellphone? Oh, ayan. Ito, mga kulaog, ito naman ay gagamitin lang niya dito sa bahay. Bawal doon sa malayo. Sa school, bawal dalhin sa school. Hindi namin pinapadala. Depende na lang kung kailangan nila. Yun mga ilog, mga kulaog, ari yung cellphone. Ito naman, hindi kamahalan. Budget meal lang din. Ito yung cellphone niya. Ayan, oh. Binili namin Oppo kasi panlaro nga daw niya. Siyempre, mga bata mahilig sa laro. Tsaka ito, hindi ako marunong mag-explain kung mga gig-gig na yan, wala akong pake. Kasi nga wala akong alam dito. Ang misis ko lang ang nag-ano nito. Ayan.
Siyang pabuksin mo.
Ay, ikaw magbubukas. Para sa iyo yan. Pamasko ko na yan sa'yo. Namin pala ng mami mo.
Sa.
Pakita mo. Oh, kompleto yan. May headset ata yan. Nasaan ba headset niyan? Oh, ito lang ang presyo niyan. Papakita ko na nga sa inyo mga kulaog. Hindi naman kamahalan yan. Ang presyo nito ay 5,499. Ito may discount kasi ito. Ito ay 6,000 talaga. May discount na sila ngayon ng 500. Kaya nagiging presyo ganito na lang. Ito yung cellphone niya. Pakita mo cellphone mo. Ayan. Ito mga kulaog, binili lang namin siya kasi ito naman mabait naman bata to. Tsaka magaling sa school to. Yun nga, maraming salamat sa inyo. Ano, hindi namin mabibili to kung hindi dahil sa inyo. Maraming maraming salamat. Ano pala masasabi mo sa mami mo tsaka sa akin? Oh. Yun lang mga kulaog. Sige. Yun mga kulaog, no, maraming salamat sa inyo. Tuloy-tuloy lang, tulungan nyo. Hindi lang ako magbibigay sa pamilya ko. Baka sa inyo, balang araw makakatulong din ako sa inyo. Yun lang, maraming salamat.